Parati po kasing tanong sa isang breakup, tutuloy ka pa ba? Siya po ba ay hahabulin mo? Ano po ba, magpapahinga po ba tayo or magno-no contact muna tayo mga utol? I believe kasi na sa dami ng katanungan na yan na gumugulo sa isip mo perhaps sa mga oras na to, ay kailangan malaman mo muna kung ano po ba yung pinanggalingan ng breakup. Ano po ba yung naging cause? Dahil believe it or not mga kapatid, may mga classifications po kasi ang breakup. Iba-iba po ito. Pero napaka-importanteng malaman mo ito mga kapatid dahil ang iba po rito ay talagang masasabi natin na wala na pong pag-asa. Makaklasify po natin na mahirap pong ibalik. Ang iba naman po dyan mga utol ay kailangan mo muna talagang magpaubaya at magpahinga. At ang vlog natin today mga utol ay napakalaki po na maitutulong para maklasify po natin kung nasaan po tayo sa kasalukuyan. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. At syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po makapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun no? Topic today, although babanggitin ko rin mamaya mga kapatid sa bandang huli, kung ano po yung parang masasabi nga po natin na malabo na pong maibalik or mahihirapan po talaga tayong maiwin natin uli ang ating mga ex. Pero ngayon ay pag-uusapan po muna natin kung ano po yung malaki yung mga possibility na magkabalikan uli. And based on my experience mga utol, ako po ay isa sa mga magpapakatotoo nito. Unang-una dyan, pag meron po kayong friendly breakup. Yung sinasabi natin na hanggang sa ngayon ay connected na connected pa rin po kayo, ang mga family nyo mga utol ay talaga naman pong very much intact pa rin at mabuti pa rin po ang ugnayan at relasyon po sa bawat isa. Yung sabihin na natin na talaga pa rin pong nandun yung connection nyo na every time nasa birthday party kayo or mga event mga kapatid ay parang kayo pa rin. Hindi lang kayo labeled mga utol pero na ipapractice at nagagawa nyo pa rin po ang kadalasan ginagawa nyo po dati bilang magkarelasyon. Yung ramdam mo kapatid na connected pa rin po kayo in a positive way. Tapos nakikita mo na parang day by day, ito po ay bumubuti, ito po ay nag-i-improve. Friendly breakup ang tinatawag dito mga kapatid na talaga naman pong may flow pa rin at connected pa rin po kayo sa positibong paraan at may intimacy pa rin. Pangalawa po dyan ay yung tinatawag nga po natin na parang 50-50. Unsure ang ex mo at even ikaw mga utol ay parang hindi mo alam kung anong gagawin mo. Dito madalas lumalabas yung mixed signals eh.
Yung parang sinasabi nga natin na bakit ganon, Coach Papong, na para bang apektadong-apektadong ex mo, pero matigas at solidong sinasabi nga po niya sa akin na kailangan, kailangan daw po muna kaming mag-break. Ito po mga utol yung sinasabi nga po natin na uncertain at sinasabi natin na 50-50 ang lagay at ang takbo ng isip ng ex mo. Desisyon mga utol na masasabi nga po natin na hindi siya sigurado. Mga ilang notable signals nito ay yung parang paiba-iba ng takbo ang isip ng ex mo. Paminsan-minsan ay chinachat ka mga kapatid at madalas naman ikaw ay iniiwasan. Urong-sulong, lulubog, lilitaw ang ex mo mga utol na parang hindi mo mawari at hindi mo maintindihan. Talagang hindi mo maiintindihan ito mga utol dahil ang kailangan, kailangan gawin mo rito ay distansyahan mo siya. Kadalasan dyan, mga ilang araw lang, mga ilang gabi lang na pababayaan mo ang ex mo at bibigyan mo muna siya ng time to breathe mga utol ay napakalaki po na maitutulong. Ikatlo, na masasabi nga po natin na malaki yung possibility na kayo po ay magkabalikan uli kung halimbawang hindi siya first time. Yung parang sinasabi nga po natin na on and off ang breakup ninyong dalawa, on and off ang relationship ninyong dalawa. Ang ibig ko pong sabihin mga utol, malaki po yung opportunity pero hindi po natin pwedeng alisin na maaaring tapos na po. Kasi minsan nakakasawa din eh. Minsan nagsasawa din po yung mga ex natin at minsan nga po pagka nakakaramdam ng too much pressure mga utol, ito po ay nagiging fully decided din. Fully decided na sila nga po ay lumayo. Pero syempre big opportunity pa rin kung halimbawang kayo nga po ay nag-on and off. May possibility na nagkakabalikan uli, may possibility na nagkakaroon nga po ng understanding din pagkatapos nga po ng isang breakup. Another one po mga kapatid ay yung sinasabi nga po natin parate, madalas sa mga coaching session natin ay yung parang nagkaroon nga lang po kayo ng away, heated argument o yung tinatawag nga po natin na friction. Madalas dito mga utol ay nagkakaayos din at nagkakabalikan din. Kailangan lang po nating palipasan of course, kailangan lang po muna natin bigyan ng time para siya po ay makahinga-hinga at ma-validate nga po ang kanyang nararamdaman. Importante yan mga utol, dito po maraming nasisira dahil pagkahalimbawang nafe-feel natin ito, tayo po ay nagpapanik at ang gusto po natin ayusin, aregluhin, gawa ng paraan. E samantalang pag kayo po ay lumapit dito mga utol, pagka ito po ay pinursue natin, magmumukha po siyang pressure dahil nga po may friction at heated argument. Palipasin po muna natin mga kapatid kung ito po ay nagaganap sa inyo. Ang sakit, ang galit, anger mga kapatid ay normal na normal sa isang relationship. May point siya, may point ka. Pero dapat maintindihan din po natin na pwede rin naman itong gumaling, pwede rin naman itong mawala. Dapat maintindihan po natin na sa paggamit nga po ng time and space, epektibong panahon at oras na magpapaubaya ka muna mga utol, ay sigurado naman po ako magsasubside ang galit at negativity na to. At ang posibilidad po na mangyayari ay magkaintindihan po kayo. Kaya madalas nga po yung pagkalipas nga po ng ilang araw at pagka nakita kayo ulit, Okay na ang lahat mga utol. Natural, siya po ay karelasyon natin at sabi ko nga po, madalas din po sigurong kayo ay nagkakaroon ng mga heated arguments before, pero ito po ay naaayos dahil nga po ang isa o dalawa sa inyo mga utol ay nagkakaroon ng understanding. Bakit hindi natin gawin ngayon nang ito po ay maging maayos? Sabi nga, address and understand the behavior politely, understandably, calmly, kapatid. Lastly, yung lagi nating sinasabi na parang meron kayong unfinished business. Hindi natapos ng maayos mga utol. Madalas dito ay nag-e-end up lang ng breakup kung halimbawang pababayaan nga po natin at magpapataasan tayo ng pride. Ang iba rito mga utol ay magbibigay nga po ng mga emotional pain o gaganti. Doon po nagkakasira eh. Pero sabi ko nga po, kung halimbawang iintindihin natin ito at respeto ang ipapalit natin mga utol, unfinished business of course ay maaari din pong tumuloy at maging finish nga po sa magandang paraan. Hindi naman porket nagkaroon kayo ng argument at naghiwalay kayo mga utol ay yun na yun. Kailangan lang po nating maintindihan na ito po ay based on emotions. At alam naman po natin na pagka mainit na mainit ang isang tao, napakarami pong masasakit na salita at hindi ka nais-nais na nasasabi. So ngayon, sa huli ay pag-usapan naman po natin ano yung parang sinasabi nga po natin na malabo ng maayos or let's say napakahirap ng chances, opportunity na maayos pa uli mga utol. Alam ito ng mga ilang clients ko dahil binabanggit ko nga po pag ang isang breakup ay parang napansin mo na na naging dry na siya. Sabihin na natin na kayo po ay nagkaroon ng official breakup ngayong buwan na to, pero 2 months, 3 months ago ay talaga naman pong parang on the rocks na kayo at sabihin na nga po natin na malamig na malamig na malamig na nga po ang ating ex na parang bangkay. Pag ito po mga utol ay nangyayari o naganap sa inyo mga utol, ibang approach po ang dapat mong gamitin. Pero most likely, ito po ay mahirap ayusin at ito po ay hindi mo pwedeng ayusin sa mga oras na to. Walk away, of course, makakatulong lagi yan. Pero para bigyan po kayo ng clear insight coming from me mga kapatid, mahirap pong ibalik o sabihin na nga po nating dudurugin tayo kung halimbawang ganito nga po ang nangyari sa inyong dalawa. Another one mga utol, bonus na lang na masasabi nga po natin mahirap ang breakup. Kung halimbawang sa ating sarili ay napapansin mo na hindi mo kayang i-handle ang no contact. Sabihin na natin mga utol na ikaw mismo ay umiiyak pa hanggang sa ngayon na sabihin na nga po natin ilang buwan na po ang nakalipas or even ilang years na po ang nakalipas. Yung parang nakikita mo utol na parang hindi ka nag-i-improve, na hanggang ngayon ay talagang dapang-dapa ka pa at hindi ka pa motivated na parang hindi mo talaga alam kung saan ka hahakbang. Pagka ganito ang situation, masasabi nga po natin na napakahirap din pong ayusin ang isang relasyon. Personally po utol, ito po ay nababasa namin. Ito po ay nakikita ko. Kaya nga po my objective, pagka halimbawang may inaayos ako, ay iposisyon kita kagad dahil kung ikaw nga po ay lugmok o nasa ibaba at hirap na hirap at depressed mga utol, hindi natin kakayaning ibalik ang ex natin.
Kaya sinama ko na po ito sa listahan mga utol dahil sa tingin ko isa pa to sa mga pitfalls at masasabi nga po natin na nagpapahirap kung gusto mo talagang mawin ang ex mo. Kailangan ma-overcome mo to. Kailangan maintindihan natin ang mga situations na to mga utol para maklasify po natin kung nasaan tayo ngayon. Hindi yung saksak tayo ng saksak, pilit tayo ng pilit, pwersa tayo ng pwersa, gawa ng gawa tayo ng paraan mga utol. Pero yung pala, nandito pala tayo sa mga classifications na to. At isa pa nga sa mga classifications na nakikita nga po natin ay yung parang malamig na yung ex mo long time ago. Alamin po natin ito mga utol at i-analyze po natin mabuti. Pero bago po tayo matapos mga utol, I would like everybody to know na in general ito po ay binabanggit ko. Pero tandaan po natin, iba-iba pa rin ang ating mga kaso. Different situations na maaari po nating masabi sa sarili natin na ako yun ah. Pero yun pala, may mga ibang pinanggagalingan. Kaya at mas mabuting maging knowledgeable po tayo ng mabuti kung ano po talaga ang tama para sa atin. At kung nasaan po ba tayo sa mga category na nabanggit po natin ngayon ng mabuti. Pag-aralan po natin yan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan. At siyempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming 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 salamat po. PapongTV.